Gmail, inireport ang mga child porn emails. Very good! Pero ano pa kaya ang kanilang inire-report bukod dito? Isang forty-one-year-old na convicted child predator ang naaresto sa Houston noong isang linggo matapos bigyan ng tip ng Gmail ang mga pulis na nakikipagpalitan siya ng child porn gamit ang kanyang email account. Nag-email si John Henry Skillern ng pornographic na litrato ng bata sa isa niyang kaibigan. Na-scan ng Gmail ang litrato at nagbigay ng tip sa Houston P D tungkol kay Skillern. Nakakuha ng warrant ang pulis at natagpuan nila ang child porn sa telepono at tablet ni Skillern. Ang registered sex offender ay nasa kamay na ngayon ng mga otoridad. Habang walang makakamiss kay Skillern na nasa bilangguan na ulit, may mga nagulat na nagagawang iscan ng Gmail ang ating mga email para sa kriminal na aktibidad. Kahit na ang terms of use ng Gmail ay nagsasabing ang mga user email ay isa-scan nila for security. Walang nagpapalusot sa child porn, pero tinatanong nila kung paano na mga M P three, libro, politikal na aktibidad at komunikasyon na may kinalaman sa legal gray areas, gaya ng mga email tungkol sa marijuana sa mga estado kung saan legal ito. Ang pagbulgar ni Edward Snowden sa mundo na ang N S A may access sa pinakamalaking I S P at internet company sa Amerika ang siyang dahilan kung bakit maaring silipin ng gobyerno ang inyong mga pribadong email basta't itinuring kang security risk. Dapat lang na mabulok sa bilangguan ng mga child pornographers. Pero kung aktibo ka sa politics sa internet, paano mo masisigurong hindi ka isusumbong ng Gmail sa pulis?